Magtanong ako mamaya ha, sa lahat ng nandito sa taas. Dapat alam nyo yung sasabihin nyo ha. Okay? Hindi pwede yung sasali kayo sa team namin na wala kayong alam. Dapat alam nyo lahat. Nag- naintindihan po ba natin? Mga ma'am. Lahat naman kayo siguro na sa taas gustong sumali sa team ko, di ba? Thumbs up. Thumbs up. Okay. So, kami, ako as two point zero, hindi kami nagbuo ng team para sa TikTok. No. Hindi for P K. Napapansin nyo, marami akong viewers pero kakaunti yung gifters ko. Marami akong members pero konti lang yung members ko sa live ko. Ano yung reason? No? Dati, merong nag-initiate na followers ko na mag-create ng team para sa akin for fans club. Ibig sabihin, mag-support lang sa akin, magbigay ng gifts, mag-support sa live ko, no? Ah, mag-share ng live ko, which is nung tumagal, dumami kami, napapansin ko na ako lang yung kumikita. So, ibig sabihin, ako lang yung nag-earn sa team namin as a founder. Sabi ko, hindi pwede yung ganon. Dumating yung point na dumadami kami, sabi ko, dapat lahat ng ka-team ko makinabang, hindi yung ako lang. So, paano? Paano siya nangyari? Nagkaroon kami ng rules and regulation or amendment kung sa batas pa, no? Inamendahan namin yung uh, patakaran na yon, ni-revise namin. Sa anong paraan? Hindi ko na po sila inuobliga na pumunta ng live ko. Hindi ko sila inuobliga na magbigay sa akin ng gifts. Hindi ko rin sila inuobliga na mag-share ng live ko. Kahit founder nila ako. Nag-create kami ng team sa TikTok para makatulong sa mismong mga ka-team namin. Paano? Hi, Mon. For example, isa sa inyo nagkaroon ng problema. Major problems. Ha? Major problem. Paano ba masabing major problem? Kapag may naaksidente, may na-ospital na hindi nyo na kaya yung bill sa ospital. So ano yung ginagawa ng team namin? Nag-aambagan po kami doon. So sabi ko nga sa mga ka-team ko as always, meron akong member na two hundred plus. Pagpalagay natin two hundred katao, nagbigay ng tagsi singkwenta, no, for financial assistance. Tapos isa sa inyo yung nangangailangan. Magkano yung matatanggap mo? ten thousand. Baka magtanong ka, sir, baka may hati ka dyan, may hati ang admin dyan. Wala. Kung sino yung nangangailangan, yun ang kukunin yung account niya. Account niya mismo yung kukunin at sa'yo mismo didiretso yung tulong. By individual yun ha. Halimbawa ako, founder, magbigay ako isang libo, two thousand, three thousand. Sa'yo didiretso yun, walang dadaanan yun. Pag nagbigay yung isang member natin, didiretso sa'yo yun. Bakit? Kasi account mo mismo yung kinuha.
Tsaka may transparency tayo dito. Ha? Kapag humingi ka ng tulong, hindi agad yan nabibigyan ng tulong. Bakit? Kasi may validation na nangyayari. Paano? Ako as a founder, together with my admin, nangihingi kami ng proof. Paano? Kung may na-hospital sa inyo, kailangan namin ng proof of payment or bills. Picture ng hi- hinihinga mo ng tulong, live birth niya at live birth mo. So paano? Ganito kasi guys, yung kinikater namin sa team namin is immediate family. Sino-sino nga ba sila? Lolo, lola, papa, mama, asawa mo, anak mo, kapatid mo. The rest, hindi pa namin kaya. Bakit? Kasi konti pa lang yung strength ng team ko. Sir, gusto mo tumulong, bakit hindi mo tulungan yung pinsan ko? Kung ano yung rules natin, dun lang muna tayo. Bakit? Kasi wala pa naman eh. Hindi pa naman natin kaya eh. Antayin nyo, darating, darating tayo sa punto na, kumbaga yung uh, sobrang dami na natin, kaya na nating tumulong. Okay? So kahit sinong tao kaya nating tulungan. Sa panahon ngayon, no, hindi pa natin kaya. Kaya lagi kong sinasabi na ang kaya lang natin muna sa ngayon is immediate family. Okay? Pero pagdating sa, sa financial na yan, sa tulong na yan, hindi po siya mandatory. Hindi siya, hindi kayo obligado. Pero para sa akin, ano ba naman yung magbigay ka ng forty, thirty, fifty? Kasi ako as a founder, pinakababa akong bigay dyan, isang libo, dalawang libo, tatlong libo pataas. Depende sa problema ng members ko. Yun yung ginagawa namin sa team. So, hindi ito all about TikTok. Okay? This is for reality. Totoong buhay. Okay? Hindi ko na po mabilang sa kamay ko ang naka-benefits sa mga sinabi ko. Alam na mga ka-team ko yan. So, nasa inyo yon. Hindi po ako namimilit na pumasok kayo sa team ko. Wala, hindi, hindi kami namimilit. Ang, ang sa akin lang, gusto ko lang tumulong. Okay? Kumbaga, you have, hindi ito insurance, wala siyang entrance fee, wala siyang entrance fee. Wala siyang, wala, wala kang ibibigay dito na ano. Ito lang naman eh. Halimbawa ako, no? As a founder, may nangangailangan na team ko. Kung alam ko sa sarili ko na wala akong pera, wala din naman yun eh. Hindi naman nila ako mapipilit eh. Kasi hindi nga sa pilitan. Dito sa team ko, dinidevelop namin yung camaraderie, brotherhood, tunay na magkakapatid, magkakaibigan, na kahit hindi tayo magkakilala, kapag may problema ka, may masasandalan ka. Yun yun. Yung logo namin na yan, hindi ginawa yan na basta ganyan lang. Lahat yan may ibig sabihin. Ginawa ko yung logo na yan inside for three weeks.
No? Halimbawa, founder nyo ko. Hindi nyo kailangan pumunta sa live ko. Hindi nyo kailangan mag-support, magbigay ng gift sa akin kung alam nyo wala kayo. Kasi kaya ko naman yung sarili ko. Kasi ako, as a streamer, alam ko naman eh, na lahat tayo may, may mga kanya-kanyang gawain. Alam nyo yun? Lahat tayo may kanya-kanyang uh, responsibilidad. Hindi sa lahat ng pagkakataon meron tayo. Kaya hindi ko kayo pwedeng obligahin na magbigay sa akin ng gifts kahit wala kayo. Kung magbigay kayo, thank you. Kung wala kayong maibigay, hindi, wala tayong magagawa dyan. Eh, <clears throat> pare-parehas lang din naman tayo eh. Di ba? Baka ang iba sa atin hindi na makakain. Paano kung pipilitin natin na magbigay ng gifts yan? Eh, paano na lang sila? Di ba? So, papansin nyo, marami akong viewers, konti yung gifters ko. Marami akong team, pero kukunti lang yung team ko na nandito sa live ko. Bakit? Kasi hindi ko sila inuobliga. Hindi din po ako naniningil. Okay? So, ganito. Ito ah. Halimbawa, may nagkaroon ng problema, isa sa inyo. Nahingi ngayon ng tulong. Okay? Ako, as a founder, nagbigay ako dalawang libo. May mga admin ako dyan na may kaya talaga. Nagbibigay ng isang libo, dalawang libo, one five. Eh kung ilan kami ang magbibigay ng gano'n na halaga, sabayan pa ng ibang members natin na meron din. 'Di ba? Isipin mo yon, hindi mo kami kakilala, pero nung nagka-problema ka, may tumulong sa'yo. Agad-agad. <clears throat> So, ayoko lang na dumating tayo sa punto na lolokohin nyo kami. Lalo na ako. Ha? Magsasabi kayo na, "Sir, nangangailangan ako ng tulong, ganito, ganito, ganyan." Siguraduhin mong totoo. Hindi yung sasabihin mo yun sa amin para magkakapera ka lang. Tandaan nyo, nagkakaroon tayo ng validation. Pag nalaman namin na hindi totoo yung sinasabi mo, may kalalagyan ka sa akin. Ha? Bakit? Kasi, hindi lang ako dito yung pinag-uusapan, buong ka-team ko. Pera ang pinag-uusapan dito. Wag na wag nyo kaming lolokohin. Yun lang, yun lang punto ko. Kasi kami, no, tumutulong po kami sa karapat dapat tulungan. Pero kung ang motiv ang intention mo, eh, pero yung intention mo kung gusto mo lang naman magkapera kaya humihingi ka ng tulong, wag mong gawin sa akin yan. Kasi pag nalaman ko yan, may kalalagyan ka sa akin. Okay? So, ganito. Ano ba yung most common problem bakit nagkakaroon ng problema o nasisira yung team? Ito lang naman yung dahilan dyan. Ah? Babae, lalaki, pera. Lagi ko sinasabi sa mga ka-team ko, walang magpapautang ng pera. Kapag may mangutang ng pera, sabihin nyo sa akin. Bakit?
Ayoko magka-issue tayo sa pera. Ha? Klaro? Ayoko ma-involve sa pera. Babae, lalaki. Kung alam mong hindi pwede, huwag mong pilitin. Hindi nga pwede. Ha? Hindi ko po ipinagbabawal ang maging, uh, kumbaga, magkaroon ka ng karelasyon sa team ko. Pero kung wala na kayo, no, dapat alam nyo dalhin sa inyo. Huwag nyo idamay yung team. Bakit? Kasi hindi kami nagbuo ng team para sa ganyan. Nagbuo ako ng team kasama ang mga admin ko para tumulong sa mga kasama natin. Hindi yung para maglandian tayo lahat dyan. Okay? Dito sa team natin, dinidevelop natin yung camaraderie, samahan, brotherhood. Na maituturing natin magkakapatid yung bawat isa kahit hindi tayo magkadugo. Dapat ganun. Klaro? Naintindihan nyo? Ang hindi po interesado, pwede na pong bumaba, ah. Oo. Hindi po kami namimilit dito, guys. Oo. Wala po akong pinipilit dito. Ha? Kasi sa totoo lang, hindi po ako nagkakapera dito. Gumagastos po ako sa kateam ko. Ha? Hindi po ako namimilit. Ako, nangi-encourage lang ako sa gustong tumulong at pwedeng tulungan. Siyempre, hindi naman pwede na tayo lang ang tutulungan. Kailangan din nating tumulong. Di ba? Pangit naman yun. Na gusto nyo, tayo lang yung tulungan. Hindi tayo tutulong. Di ba? Huwag ganun. Kaya nga tayo naging uh, brothers and sisters dito para magtulungan tayo. Ganun. So, yan, mga admin ko na to, no? Umabot na yun sila ng uh, kulang-kulang two years sa akin. Siguro naman, no? Wala na yun sa akin. Siguro kung hindi maayos yung pamamalakad namin. So, magto two years na po yung team ko kasama ng mga admin ko. Ito, babala po, no, sa mga lalaki. Kung gusto nyo pumasok sa team ko dahil lang sa babae, huwag nyo nang pasukin. Ha? Dahil ipapasok namin kayong may respeto, paglabas nyo, hindi nyo maasahan pabalik yung respeto nyo sa akin. Ika, may violation ka. Ba't ka nagka-violation? Gamitin mo isang account mo. Hi, Jeline. So, yun lang sa akin, guys. And syempre, uh, una sa lahat, ipapasok nila kayo sa screening section, kakausapin nila ulit kayo doon. Pagkatapos, bibigyan kayo ng logo. Kung ano yung logo na ibinigay sa inyo, yun na yung magiging logo nyo dito sa TikTok. And never nyo huhubarin yun. Katulad ng logo ko, magdadalawang taon na yan, hindi ko po hinuhubad yan. And one thing is, ayaw po namin mag, kumbaga ayaw po namin magpasali ng uh, tao na meron siyang existing team na sinasalihan. Halimbawa, may ka-team ka, tapos gusto mong sumali sa amin, ay hindi po pwede yon. Bakit?
Kasi ang inaano doon namin is uh, yung secrecy, no? Confidential information. Gusto ko safe lahat ng mga members ko. Yung information na dapat ay sa amin lang, sa amin lang. At hindi na po mapupunta sa iba. Anong purpose nun? Yung mga ano ba, kumbaga yung uh, pinag-uusapan namin bilang magka-team, sa amin lang. So bakit? Kasi minsan meron kami mga importanteng pinag-uusapan doon na para sa amin na hindi pwede makakalabas sa ibang tao. Alam niyo yon? Sa amin lang. Yun ang gusto kong mangyari. Kung alam mo sa team mo na may ka, uh, kung alam mo sa sarili mo na may ka-team ka, yun lang. 'Di ba? Kasi ang gusto ko, kung ano yung ka-team mo, yun lang ka-team mo. Huwag ka na sumali sa iba. No, panindigan mo yung team mo. Kahit anong team pa yan, magka-problema man yan o hindi, damayin mo yung ka-team mo kasi ka-team mo yan. Okay? Lagi kong sinasabi sa mga ka-team ko na yung team natin, hindi ito para sa P K. Hindi ito para sa TikTok, no? <clears throat> Kahit ako, founder ako, kapag may P K ako, pumunta at hindi ang mga kamember ko, wala akong pakialam. Bakit? Busy ang mga yan. No, may mga ginagawa ang mga yan, kaya hindi ko po sila inuobliga. Sana ganun din yung mindset nyo, mga kamember ko. No? Na kapag may P K kayo, hindi kayo mapuntahan, huwag kayo magtampo. No? Bakit? Isang Galaxy. Isang Galaxy, one thousand pesos sa GCash yun. Eh kung ang taong, ang, kung ang yung member mo, trabaho construction worker, six hundred a day, papuntahin mo sa live mo para magbigay ng gift sa'yo? Di ba? Kawawa yun. So yun ang pinupunto ko, hindi tayo lahat pare-parehas ng katayuan. Mahirap yung ganun, guys. So sa akin, walang sapilitan pagdating sa live. Kasi kaya ko po yung sarili ko. Ang sa akin lang, ah, pagdating sa team, maging seryoso tayo. Kasi sa akin, yung team ko na yan, ilang beses ko nang ipinaglaban yan.